Na itong video na ito ay gusto ko lang ipakita kung gaano ka-efficient ang pag-alaga ng black soldier fly kapag ipinagsama mo sila ng pag-aalaga ng forty-five days. Napakaganda sapagkat ito ang aking pamamaraan para makatipid sa patuka. So kung inyong makita, nag-i-enjoy yung mga manok sa pagkain ng larva ng black soldier fly. By the way, yung larva, maganda sila sa age ng fourteen to eighteen days, sabi nila. So ayan, nakita ninyo, hinugot sa ilalim ng kulungan. Ibig sabihin, yung dumi ng mga manok nasa sahod ng box, at doon sa box nakalagay yung mga larva ng black soldier fly. So ayan na yung box, ibabalik sa ilalim ng kulungan para pag dumumi sila masasahod uli doon. Kapag nakuha na, siyempre ihihiwalay natin yung mga larva doon sa dumi ng larva. Yung dumi ng manok, kapag kinakain ng larva, nawawala yung amoy. At yung dumi naman ng larva na yan, ang tawag dyan ay B S F frass. B S F, ibig sabihin ay black soldier fly. Frass, dumi ng larva na isang organic fertilizer. Napakagandang uri ng organic fertilizer. So i-screen natin, ang tawag actually bistay, yan ay D I Y lang naman, ano, madali lang yan gawin. Mahalaga lang mapaghiwalay natin yung larva mula doon sa frass. Ayan yung nahuhulog yung frass. So yung frass na yan, may curing period lang yan or maturing period na siguro mga ilang, actually two weeks is enough na ihayaan lang natin para mapalabas yung kanyang methane at maging pwede ng pataba. Ayan yung larva, oh, napakaganda. Medyo maliliit ng kaunti. Pero yan, nakita nyo na, pakain sa manok. Actually dito sa manukan ay fifty percent ng patuka ang na-cut off na. Kalahati na lang ang pinapakain na feeds. Dahil ang kalahati ng kinakain nila ay black soldier fly. So laking tipid at hindi nasa-sacrifice yung health ng manok. Kung gaano kalaki sila sa thirty-eight days doon sa pure hundred percent na commercial feeds na kinakain, actually mas mabigat pa nga kapag ang kinakain ng manok mo ay larva, dahil ang larva na ito rich in protein. Napakayaman siya sa protein na siyang naging dahilan kung bakit ang mga commercial feeds kung minsan mas mahal kapag mas mataas yung crude protein content.
So ito ay pure na na crude protein, natural, galing sa larva, organic. Hindi siya commercial feeds. So ayan, oh, ganun sa kadali lang. Ibibistay mo lang, ihiwalay at tandaan ang manukan kapag nag-aalaga ka ng black soldier fly, walang amoy.
Sa akin.
Hindi siya mabaho dahil yung ating mga dumi ng manok, chicken dung, yung poop ng ating chicken, ay mabaho lang siya kapag nasa decomposing stage na siya, yung pabulok na, decaying stage.
Hindi pa. Hindi pa.
Pero dito sa part na ito, hindi siya nabubulok. Kasi nga, paglabas nila, andun na yung black soldier fly larva nakaabang upang sila kainin.
Magsi seven.
Hindi na siya dadaan pa sa stage na nabubulok. So, hindi siya mangangamoy. Kung mapansin nyo, walang langaw na lumilipad-lipad kasi wala silang naaamoy, wala silang dahilan para pumunta dyan. Ayan yung frass na yan, hindi na yan maamoy. Wala na siyang amoy. So, na-eliminate yung amoy ng manukan. Ganun kaganda kapag ang iyong manukan, ah, sasamahan mo ng pag-alaga ng black soldier fly. So, hindi naman lahat ay ipinapakain natin kasi siyempre nagtitira tayo na maging adult para maging breeder para meron tayong next generation din ng larva. Walang tigil dapat ang pag-produce din ng larva para walang tigil yung ating ay pagkukuhanan ng patuka sa ating manok. Hindi naman one hundred percent larva kasi ay hindi pa naman kayang supplyan. Pero meron nga palang ano rito kasi merong iba na nagtry bakit mabaho pa rin. Medyo kulang yung larva nila. Kaya yung kanilang frass hindi ganito kaganda. Basa, nagpuputik. Kasi nga masyadong marami yung pagkain na inilagay. Siguro mga dumi ng manok, hinaluan pa nila ng mga ay, prutas na mga nabubulok na hindi kinayang ubusin ng larva. Kaya nabulok, nangamoy. Kaya dapat talaga yung ratio ng dami ng larva at saka ng ratio ng dumi ng manok ay alam ninyo din kung paano. By the way, dito ay tinuturo din natin. Sa isang box na yan, ganyan kalaki, ilang grams ba ng egg ang ilalagay. So sa simula, habang lumalaki sila, ilang hati na ba kailangan hatiin para yung kanilang ay, pagkain nakukonsume nila at hindi talaga nangangamoy. Kasi mangangamoy yan kapag hindi nila na-consume at nagiging bulok. Yun na uli, sabi nga kanina, yung nabubulok na yan yung nangangamoy. So ayan o, napakaganda. Wala kang makitang basa-basa kasi Nakukonsume agad ng black soldier fly. At iyan yung kanyang dumi ng black soldier fly larva natin. Sabi nga kanina is frass na nagiging pataba. So actually wala talagang basura ang iyong manukan kapag may alaga kang black soldier fly. Kasi yan lang naman pinaka basura natin eh, yung dumi. Pero dito yung basura na yan, naging pera pa. Another product yan sa pag-alaga ng black soldier fly, yung frass. Actually sa Google ngayon o sa Lazada online, may mga binibenta na niyan per kilo. Mga frass, kung tutuusin yan ay tapon na. Ngunit organic fertilizers. Second sa vermicast, sa ano, vermicast is a mother of all organic fertilizer naman. Yan, pwede mo pang i-process para gawing vermicast, pero magkakaroon ng amoy na yan. So hindi na dapat, hindi ko na tinutuloy doon kasi mangangamoy ang purpose ko kasi para walang amoy. So ayan yung next na ibabalik pa natin. Hindi natin uubusin pamimigay sa ating manok. Ano, ang ganda. Oh. Ito ay nasa twelve days old pa lang. Actually two to three days pa dapat ano, bago ibibigay. Ngunit for demo purposes ay ipapakita natin na yan ay ayan, no, binibigay natin at nag-i-enjoy yung ating mga manok. So yung manok na ito ay nasa thirty-eight days old. Nasa one point two kilos karamihan na niyan. one point two to one point four. thirty-eight days old. So pagka nag-edad na siya ng mga forty, actually hindi naman talaga pinapaabot ng forty-five. Kaya pwede nang maharbisan nga yung mga ganyan. So dito, ayan, nakita ninyo, ang bawat ilalim ng kulungan ay merong nakalagay na kahon. Yung kahon na yan, sila ang sumasahod ng kanilang dumi. Da, uh, kalagay doon sa ilalim ng kahon na, sa loob ng kahon, yung mga larva ng black soldier fly na magkukonsume ng kanilang dumi para hindi mangamoy. Tapos yung larva naman ang ipinapakain sa ating mga manok. So tipid, ano, recycle lang talaga. So kalahati, sa halip na siguro nag-uubos ka na isang sako isang araw na feeds, kapag fully feeds ang pinapakain mo, ngayon kalahating feeds na lang. Ang laki ng iyong natipid. Kalahating sako na lang ang iyong uh, kailangan ipakain dahil yung kalahati napuna na ng larva ng black soldier fly. Ayan sila. Oh. Tapos yung dumi pa ng manok, kinonsume ng black soldier fly, naging pera uli, hindi na nangamoy. Napakagandang uri ng organic fertilizer ang B S F Frass. Maraming frass pero ito ay B S F Frass one hundred percent kasi nanggaling talaga sila sa bin, sa larva bin natin. Bin, yung box na yan, bin ang tawag.